Yun guys, good evening, no? Scammer daw po pala yung nanghihingi ng tulong sa atin, di natin alam. Balak pa naman din mag-ano sa kanya, no? Magbigay ng GCash kapag nakaipon dun sa mga ina-out ko. Buti na lang pinost natin. Scammer daw po pala, di ko kasi alam, no? Yun, pasensya na kayo mga kaibon at maraming salamat po sa inyo. Nabura natin kaagad yung ano, yung mga post natin. Baka marami pa siyang maloko, no? Kasi nakalagay doon yung GCash niya. Baka maraming mag-send sa kanya sa GCash. Yun, no? Grabe, hindi ko na-expect yun. Naawa pa naman tayo dun sa tao, no? Scammer naman pala. Yung isa nag-comment, no? Nakita ko nga na pareho yung mga ibon na pinangkita niya, tapos ibang tao naman yung nag-post. So, ayun nag-PM. So yun, kumpirmado, scammer po siya. Yun, no? Sana walang nag-send sa kanya ng GCash. Pasensya na po talaga kayo. Yun, maraming salamat po at nalaman kaagad natin, nabura kaagad natin yung mga post natin para hindi na maano, hindi na siya makapang loko pa sa iba, no? Hindi natin ine-expect yun, no, mga kaibon. Maraming salamat talaga. Yun. Siguro kung may pera <laughs> ako sa GCash, talaga, ano, nabigyan ko na yun. <laughs> Yun lang. Yun, maraming salamat po at ano, nasabihan nyo agad tayo, no, sa comment. Yun, tapos nabura na agad natin yung mga post para hindi na sila makakapag-send ng GCash sa kanya, no. So yun lang mga kaibon, maraming salamat po. At yun. Ingat po sa atin lahat, no. Grabe sinasabi ko, nag-ano tayo <laughs> gumawa tayo ng content about sa mga <laughs> scammer, no? Yun, muntik na tayo ma-scam. Wala, hindi natin inaasahan talaga yun eh. Yun, marami pong salamat mga kaibon. Yun, hanggang dito na lang yung video natin. Yun, thank you po and God bless po sa inyong lahat. Yun, sa mga scammer dyan, huwag kayong mang-scam, no? Masama yun. <laughs> Yun lang po.